Nagsimula ito ng ah, twenty twenty-three, ah, early twenty twenty-three, mga, I'm sorry, late twenty twenty-three kasi mga approval.
Late, late twenty twenty-three.
At ngayon ay tapos na. Kaya't uh, mga naka, natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na
Pinondohan ito ng Chinese government at bahagi ng infrastructure push sa Mindanao.
Umingay din ang C R B C na maging parte ng fifteen billion dollar investment projects na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
Alright, nagbabalik po tayo mga kabalitaan. Welcome back dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ngayon po, hindi tayo magtatagal mga kabalitaan at pag-usapan ho natin itong issue dyan sa Davao City na kung saan itong uh, ligasiya ng mga Duterte na kung makikita ho natin ngayon, ito'y uh, laman ho ng mga balita mula sa mainstream media at sa social media mga kabalitaan. Pero ang laman ng kanilang uh, mga balita ngayon ay talagang nakakahiya ho. At uh, maririnig natin dito at mapapanood kung paano inangkin ni uh, Bongit mga kabalitaan, ni Boy Lutang, ang uh, ligasiya na sa mga Duterte ho ito mga kabalitaan, itong uh, Bucana Bridge. Eh, kaso, ipinagpatuloy niya ito at ngayon, patapos na, magbubukas na yata sa, kung hindi ako, magka, na, kung hindi ako nagkakamali, baka Enero fifteen na mga kabalitaan. At inamin niya dito na ito daw ay isa sa kanyang mga ligasiya na proyekto sa ilalim ng Bongit Administration mga kabalitaan. Di ba nakakahiya mga kabalitaan?
Dan-agan Balita.
Anyway, pakinggan muna natin dito si Ao Castro dahil nga po, sabi niya dito, ano daw ang maaasahan na natin sa mga Duterte? Eh, kaibigan na yung mga Chinese mga kabalitaan. Ewan ko lang kung may laman bang kukutin ito sa usaping Bucana Bridge mga kabalitaan. Dahil ang Bucana Bridge, hindi ho yan mangyayari kung hindi mismo ang, nas, ang bansang China na nagpagawa ho nito na ibinigay na libre ho sa panahon ni uh, Inday Sara Duterte noong ito'y uh, mayor pa ho dyan sa Davao City. So ito po ang uh, kabaliktaran ng utak ni uh, Au Au Castro.
Noon pa sinabi ng Pangulo, what can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Binanggit niya na po yan.
Oh, di ba? So, minamaliit niya po yung China, sinisiraan niya po yung China na kung ano po ba yung magagawa at makukuha natin sa mga Duterte dahil sila po ay pro-China. Pero itong proyekto na to, ang China ang pasimuno ho, ang China ang nangunguna para maituloy ito, maipagpatuloy ang uh, planong paggawa ng uh, Bucana Bridge para ho magdugtong sa kabilang isla na nasasakop pa rin ho sa Davao City mga kabalitaan. At napakaganda ho itong uh, Bucana Bridge, talagang pang world class ang dating nito mga kabalitaan. So dito natin malalaman kung kailan po ba ito nagkaroon ho ng agreement at uh, usapin patungkol ho sa plano ng China na magbigay ho sila ng uh, ibigay itong Bucana Bridge sa Davao City. Ito po si Inday Sara Duterte.
Happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the one point five mil- billion peso construction of the bridge. So there is another bridge coming. With that bridge, there's one, two, three, four, five bridges mula, Mulabang sa Davao River. So there will be uh, five bridges, one bridge more.
O, di ba? Tandaan niyo po mga kabalitaan ha, hindi lang po pala isa itong Bucana Bridge mga kabalitaan. Meron pa palang uh, susunod na apat para maging lima ho. Ang tanong po ba, nasaan na po ba yung apat? Hindi ho natin masisisi yung mga Duterte kung hindi ho na ituloy ito o hindi ipinag, uh, itinuloy ng China ang pang-apat na bridge dahil uh, alam niyo naman na hindi ho maganda ang relasyon ng uh, China at ng ating bansa nang ito'y uh, umupo ho si Bongit, si Boy Lutang mga kabalitaan. Yun ang ma- masaklap po dyan. Pero duda tayo, pag nakabalik na ho sa pwesto ang mga Duterte, lalo na dyan sa Malacanang, patutuloy ho ito mga kabalitaan. Ngayon lamang parang uh, pinapalamig lamang muna yung uh, proyektong ito dahil grabe ho at uh, kahiya-hiya ho sa ibang bansa ang nakawan ho sa administrasyong ito mga kabalitaan. So ano bang sabi ni Bongit dito?
Few moments later.
Ito ay nagsimula, na-approve ito noong July ng two thousand twenty-two. Nagsimula ito ng uh, twenty twenty-three, uh, early twenty twenty-three, mga, I'm sorry, late twenty twenty-three kasi mga approval.
Late, late twenty twenty-three.
At ngayon ay tapos na. Kaya't uh, ma, naka, natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na uh, contractor dahil ang ganda ng technology nila, kaya't napakabilis. At marunong talaga sila magpatayo ng magandang uh, tulay, magandang infrastructure na mabilis at uh, nasa, nasa tamang uh, gastos, nasa tamang presyo.
Okay, so para maintindihan ho ng lahat na ito mga kabalitaan, itong transaksyon na ito ay nagsimula ho sa panahon ni Inday. Nasabi na ho natin back twenty eighteen mga kabalitaan. So, natuloy ho ito yung proyekto, natapos na ho sa loob ng eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, sa loob ho ng limang taong uh, preparasyon. Tama ho dito si Bongit na sinimulan ho ito uh, late twenty twenty-three kung saan siya po ay uh, uh, bilang uh, nakaupo na ho bilang presidente ng ating bansa. Pero hindi po ito nangangahulugan mga kabalitaan na effort niya po, group effort nila po itong pagbigay ng uh, libreng uh, tulay dyan sa Davao City mga kabalitaan. Yun po ang pagpapaliwanag ho natin. Hindi ho ibibigay natin yung credit ng pagbigay ng tulay ng China sa Davao City, kundi ang mga Duterte ang dapat uh, i-acknowledge ho dito dahil sila po talaga ang uh, nagkaroon ho ng effort nito na makumbinsi ho ang China na magbigay ng tulay na hindi ho utang, walang uh, kapalit, walang binabayaran na kahit uh, sabihin nating uh, puhunan man lang na mababalik ho nila, makukuha ng China. Wala ho mga kabalitaan. Libre ito, walang utang yung uh, bansang uh, Pilipinas at ang Davao ho sa bansa ng China mga kabalitaan. Kaya wala ho itong karapatan na sasabihin niya na ito'y kanyang isa sa mga Ligasiya niya po, mga kabalitaan, na proyekto sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ito'y kasinungalingan, ito'y walang uh, pruweba, walang resibo dahil ang pumirma ho dito sa konstruksyon na ito, mga kabalitaan, para ituloy sa twenty twenty-three ang proyektong ito, ito lamang nga si Tatay Digong Duterte, mga kabalitaan. Baka sasabihin nyo yan, ikaw naman Kuya Dan, no? Gawa-gawa ka na naman ng kwento eh. Paano ba mapipirmahan ito na nagsimula na ito sa panahon ni uh, Boy Lutang? Yun lang ang akala nyo. Nagsimula ho ito dahil aprobado na ito bago naging presidente itong si uh, Boy Lutang, mga kabalitaan. Para po na mas uh, maintindihan ninyo, mas palaliman ho natin ito sa pamamagitan ho ng uh, balita mula ho sa Bilyonaryo News Channel. At sabi ho ni Sara, one point five billion pesos. At nung ito ay nabuo na ho, gumastos ho ang China ng uh, three point one billion pesos para ho sa Bucana Bridge dyan sa Davao City. At ito ay may kaakibat ho na alalay mula sa World Bank, mga kabalitaan. Pakinggan ho natin ang balita ng uh, Bilyonaryo News Channel.
Asahan ang mas mabilis na biyahe sa Davao City sa pagbubukas ng Bucana Bridge next week. Pinondohan ito ng Chinese government at bahagi ng infrastructure push sa Mindanao. Yan ang agenda report ni Ivy Reyes.
Bubuksan na sa publiko ang Bucana Bridge sa Davao City sa susunod na linggo. Ang tulay na ito ay parte ng Davao City Coastal Bypass
Okay, stand corrected mga kabalitaan. Next week na pala. Akala ko kasi Enero fifteen, so December fifteen. So ano na ba tayo ngayon? twelve four twenty twenty-five, uh, twelve four, twelve five twenty twenty-five. So, malapit na, sampung araw na lang, mabubuksan na ho yung uh, Bucana Bridge, mga kabalitaan. Yan po ay sa tulong ng China at uh, sa pamamagitan ho ng effort ng mga Duterte.
Road Project sa ilalim ng China Road and Bridge Corporation o C R B C.
Ito ay magagamit. We will open the bridge on the fifteenth. Uh, December fifteenth, gagawin na. Matatapos yung buong bypass uh, by December twenty twenty-seven. So tuloy, tapos na lahat ito all the way.
Ang three point one billion peso project na ito mula sa
Nagsasalita si Bungit, mga kabalitaan, akala, akala mo sa kanya talaga yung proyekto, no? Talagang ano siya eh, parang proud na proud siya sa sarili niya. All the way, magbubukas na ito, matatapos na ang lahat ito, all the way. Ah, akala mo sa kanya talagang proyektong to eh.
Official Development Assistance Fund ng China ay may apat na lanes at may haba na halos limang daang kilometro. Mula isa't kalahating oras, twenty to twenty-five minutes na lang kapag tatawid sa eastern and western coastal areas ng Davao City. Tinatayang nasa fourteen thousand vehicles din ang maaaring dumaan sa tulay araw-araw. Noong twenty eleven, inanunsyo ng World Bank ang debarment ng China Communications Construction Company, ang designated successor ng contractor ng tulay na ito na C R B C. Base sa World Bank, road projects din ang pinagmulan ng debarment case ng kumpanya. Noon namang two thousand nine, inanunsyo rin ng World Bank ang debarment ng C R B C kasama ang anim pang construction firms dahil sa bid rigging sa Philippine National Roads Improvement and Management Program. Hindi na nabigyan pa ng pondo ang C R B C mula sa World Bank na mga taong ito. Umingay din ang C R B C na maging parte ng fifteen billion investment projects na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang China noong twenty nineteen. Kilalang balwarte ng mga Duterte
O twenty nineteen pa nga pala mga kabalitaan na pinirmahan ho ni uh, Tatay Digong at pati na yung mga tauhan dyan sa bansang China, di ba? twenty nineteen pa ho ito. Ibig sabihin, uh, tamang panahon lang ho yung hinintay nila na maisagawa ho itong proyektong ito. At uh, napaka, mala, napakalaking uh, kasinungalingan ho kung sasabihin dito ni Bongit na isa sa kanyang mga legasiya ang proyektong ito. Dahil hindi ako maniniwala sa katayuan ni Bongit ho sa malaking iskandalong nangyari ho ngayon sa kanyang administrasyon ay makakagawa ho ito ng ganitong klaseng proyekto sa ating bansa mga kabalitaan. Ito ay isang malaking sampal ho sa administrasyong ito. Nagawa nga ho sa mga Duterte na hindi naman ho sila gaano ka milyonaryo, bilyonaryo, yung sa kanila ay tapat lamang ho sa kanilang paglilingkod sa bayan, sa kanilang syudad, at nakita ho ito ng China, kaya may potensyal na magiging uh, sentro ho ang uh, uh, Davao sa bansang Pilipinas dahil unti-unti na hong uh, lumago ho ito at maaring may tsansa rin ito na magiging uh, ma- mahiwalay sa bansang uh, Pilipinas at magiging uh, Republic of Mindanao pagdating ng panahon. Dahil sa pamamalakad ng mga nakaupo ngayon na mga Duterte na hindi ho talaga kurap at yung kanilang serbisyo ay makatotohanan, makatao, makabayan, hindi ho gaya ni Bongit na makasarili at makabulsa mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kung ito ay sinimulan pa or sisimulan pa lang ho ang transaksyon na ito sa panahon ni Bongit, mas lalo hong matatagalan ho itong gagawin. Alam niyo pa po, alam niyo po ba kung bakit? Ang daming dadaanan ho dito bago ho ito ma-implement mga kabalitaan. Kasi nga, humihingi yan sila ng porsyento. Humihingi ho yan ng datong. Humihingi yan ng for the boys mga kabalitaan. Yan ang isa sa mga kadahilanan kung bakit ho kulilat, kulilat, kulilat talaga ang administrasyong Bongit kumpara ho natin sa administrasyong Duterte mga kabalitaan. Kahit ano pa ho ang kanilang sasabihin, yung kanilang mga keyboard warriors na kahit ano pa yung magsa, uh, ma, uh, kumbaga, kahit ano pa yung kanilang uh, sasabihin laban sa mga Duterte, hindi ho talaga nila matitinag ito dahil nakaugat na ho ang uh, magandang serbisyo ng mga Duterte ho, hindi lamang sa Davao City, pati na ho sa buong bansa.
Dan-agan Balita.
Kung balikan ho natin yung mga nakaraan bago naging presidente si V P, ah, si uh, Tatay Digong Duterte, siya po ay dating mayor ng mga ilang taon. May resibo ho. Hindi magkakaganyan yung Davao City kung hindi dahil kay Tatay Digong Duterte. Yung balwarte ni Bongit mga kabalitaan sa norte ho ng Ilocos. Ano bang meron yung makikita ho dito? Hindi ko naman minamaliit yung uh, lugar ho ng uh, Ilocos, pero napakalayo ho, napakalayo ho sa status ng Davao. Kahit uh, pagsamasamahin pa yan ang buong rehiyon ng Ilocos Norte, hindi ho yan matutumbasan ang uh, kaayusan ng Davao at yung pagiging progresibo ho ng kanilang uh, lungsod mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So sasabihin nila na sa kanila yung proyekto, napakawalang hiya naman, napakawalang kwenta, talagang magnanakaw ho mga kabalitaan. May mga aligasyon na nga ang ninanakaw talaga harap-harapan yung pera na ni Juan de la Cruz. Ngayon, proyektong hindi sa kanila ay nanakawin pa.
Dan-agan
Kaya kung gusto niyo po mga kabalitaan yung ganitong uh, klaseng video presentation, komentaryo, reaction, opinion, suggestion, i-share niyo po ang video ito. At agad-agad na pong i-click ang subscribe button at uh, notification bell para mapapanood nyo ora mismo, minu-minuto, ang mga bagong i-upload nating video rito ho sa ating munting bahay sa mundo ho ng social media, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Huwag kalimutan po mga kabalitaan at laging uh, tandaan kapag ang tao ay inapi sa kahuli-hulihan, ito ay magwawagi sa kanyang patuloy na pakipaglaban para ho sa katotohanan. There will be a time of reckoning. To God be the glory. Mwah, chup chup. Peace out.
Dan-agan Balita.